Yan mga ka-farmers, patubig ulit po kami ng sibuyas. Yan siya po ay 37 days na. So tigang na po kasi ang lupa. So ilang araw kasing naghahangin dito mga ka-farmers. Lakas magpatigang yung hangin. So pabor naman po sa sibuyas yung gano'n. Yung mabilis matigang yung lupa. Yan guys, may laman na oh. So yan po, nagpalit kami ng makina mga ka-farmers. Pero ayos pa yung makina na yun. Tinesting lang po namin yung water pump mga ka-farmers, kung magbabago ba yung tulo niya. So ang problema po talaga ay tubo. Kulang pa sa baon mga ka-farmers. Yan guys, ang ating sibuyas. So ito nga pala guys ay 37 days na. Hindi pa kami nakaka-spray ng pang-uod. Pero ngayon ay mag-spray na mga ka-farmers. Gawa nung may mga kain na. So ito guys, hindi pa ito nagamasan. Madalang pa naman ang damo.
So buti nga mga ka-farmers ay medyo tumigil-tigil na ang hangin. Hindi na yung ganong lalakas. Yung mga nakaraang araw ay kalalakas. Saka kaya ang bilis nagtigang tong lupa. So magpatubig na rin talaga kami mga ka-farmers. So mag-aalangan kasi kami sa pag-top dress mga ka-farmers. So dapat ito ay 45 days pag top dress na kami. So ngayon ay 37 days. So bali ilang araw na lang yun. 8 araw. Pag kasi ito kasi inaabot kami ng 10 days bago magpatubig. So anong pasa pa yung tubig, ay yung ano, lupa. Pero pag naghangin, mabilis matigang mga ka-farmers. So ito mamaya ang spray namin ay ano, yung core bago rush gold, ay yung gold rush pang insecticide. Yung core naman mga ka-farmers ay fungicide. Yung parang ano siya, pabriyo mga ka-farmers. So yun lang mga ka-farmers. God bless po sa atin lahat. Ayan po mga ka-farmers. Tapos na pong magpatubig. Ayan, hapay o, tingnan nyo. Lakas kasi ng hangin. Hapay. Bangon din naman yan mga ka-farmers. Tingnan nyo.
Kapay oh. Tumbahan. Madalang panda mo nito. Hindi pa namin nagamasan to. Tsaka ito hindi pa nagamasan to. Ito, matagal lang nagamasan to. Yung punlaan na madamo dati. Bagsak oh. Biglang ano yan, guys. Arangkada na naman yan. Biglang ganda. Tsaka biglang aangat ulit. Sobrang lakas ng hangin. Ang ganda ng tignan.